Ito po ah, tayo po ngayon magluluto ng merienda na gagawa po tayo ng turon.
Wala nang six seven.
Ano din eh.
Ay, bumabalot ng saging.
Sino ang six seven? Ha? Ano yung six seven? Ano?
Nakita itong
six
At
bayoy.
seven.
katulong ko po si April, eh, nag, nag,
Hello po.
Ano?
nag ano, nag, uh,
Abay, ten.
Tatanggal ng wrapper.
nag-iiwa-hiwalay po ng wrapper.
Anong ten? six. Saka seven. D eight.
Ano kasi?
eight, honey.
Ano kaya ito madami?
Ang dami na hati-hati mo eh.
G nine.
Hindi, apat na hati yung isang saging.
Ang dami eh. Ilang tanda ito?
G nine do.
Oo, anim nga.
one hundred plus infinite one hundred.
Ba, ito baka ito marami.
Sabi kaya nga.
Di twenty.
Itong wrapper ay marami siguro ito.
Anong twenty? Infinite. Ay, infinite.
Sabi ko, pagka, pagka isinang balot na, baka masira lang, ay sayang, di ba ga?
So, yun.
Ako na infinite.
Matigas. Hmm.
Sa akin yung infinite one hundred pesos. Kay Gio naman din ay infinite lang ang akin dahil.
Plus five.
Sama na kayo ng wrapper, Oh.
Sa akin ay infinite one hundred pesos.
Ano?
thirty thousand.
Huwag maingay.
twenty thousand do.
Ako nagbibideo.
Ang mahal doon ay infinite one hundred.
Pinaya ko sa ni Chinyo.
Saka may
At yan po, ako po'y magbabalot na. Tayo po may hinilis dito. Eden cheese. Ate po lalagyan. Ano kaya ito yung masarap?
Malaki ang cheese.
Gusto ko lang ganito ang turon.
Maliit na.
Mm.
Para hindi mo umay. Pag malaki, oh, umay na umay ka na.
Baka naman ito yung mahirap lang ikawan.
Ano eh?
Ganyan ah.
Bukas ang bagong gawa, eh. Ano eh?
Pero siya maano.
Pero siya matigas.
Matigas.
Nalaban nga eh.
Ano sarap naman eh. Parang ito.
Kala ko nag-alis na.
Kaya ba di natin?
Tingnan mo yan.
At yan na po yung aking nabalot. Ito pong isa may cheese at ito pong isa wala. At si Gio po tsaka si Dasni po na may cheese. Kaya pinagbukod ko po sila. Ako po ay magluluto na. Ano po tayo maglalagay ng mantika? Tayo po yung magpiprito na. Ito lang hindi ko nabili mantika.
Wala kayo marami kayo mantika.
Wala na, ubos na.
Wala?
Nagpapa-order na lang ako kay mami. Yan po tayo nun ako prito po ay may cheese. Ubos eh. Ang kaya yung mga bata. Nag-aalaga pala ako bukas. Doon lang sila. Hindi dapat pati bukas sila magtatrabaho.
Oo, ito man din. Siya kasi siya.
Ay, mandi nga.
Tita, lumindol pala.
Kailan?
Kanina. Kagabi yata. Oh.
Dito?
Polillo. Ay tayo damay. Di tayo malapit sa Polillo. Pero dito mahina.
Ay, hindi man na, wala, wala naman ay.
Mahina.
Oo.
Pero yung iba daw nararamdaman daw.
May ginamot nagkuha na.
Ay, may doon pa daw.
Pasok ay may doon lang. Dito yung mga, mga
Ay, ano kaya si Nini? Pero si Nini may kausap ko kanina, wala na siguro. Kundi.
Pero rito sa mga ibang lugar, sa lakas, sila magaganda ang bahay, sila natutulog na lang sa labas.
Kaya nga, nakita ko nga yung nga building. Buma bumagsak. Kaya ako natatakot kay Nini, si Nini malayo.
Nakakatakot.
Ay naku. Tapos matutulogin pa man din. Ang pagkataya pang ahon at luto na po. Itong ating unang saklang. Magsasalang ulit po tayo.
Bakit?
Yan po, sasalang na po natin ito last, last na saklang po. Ayan.
Kala ko ten.
Last na po ito.
Masakit. Bakit?
Yan po, sasalang na po natin ito last, last na saklang po. Ayan.
Kala ko ten.
Last na po ito.
Masakit.
Yan po, luto na din po itong ating huling saklang. Atin na po siyang ahonin. Ayan.
Ay, sarap. Mm, lagayan.
Kami alaga. Hindi pa takot ko ang dahon.
Sige, kalwarang ka na yan.
Ay, ganun mo.
Baka
Ay, Ate Biti, may tamis at wala.
Oh.
Ah, may tamis din pala.
Oo.
Oy, baka tumalon na aking alaga.
Cute naman ang pagkakakulay na ito ah.
Ah, dala mo kung sila sasama nila Tilat.
So, yan po ako makikihingi.
Ako nakikimerienda na.
Oh,
Dala mo kung sila sasama ni Tilat. Saan?
Ah, di ko sasama at dalhin yung kulong-kulong, yung mga walang ama.
Saan? Saan?
Yung makikipagbangkay.
Ate, damo na si Isil pati. Doon. Kuha mo na. Daron, dito kumuha ka.
Abay sila Tilat naman.
Well, pagdalawa na lang mamaya na yan.
Ano ba?
Ate!
Salamat, Adyaw, sa iyong pamerienda. Akin baka tulog yung aking alaga.
Ah.
Anong laman?
Walang pamerinda.
Saging?
Ah,
Hindi, mainit pa lang po.
Malamig.
hmm, malamig na.
Mainit na yata naman.
Eh.
Malamig na.
Ang alam mo ito electric fan.
Huwag na yan, malaki pa.
Lolo.
Wala, ilan na oh.
Nara, si Loloy.
Nga pala.
Ano mo, ko.
Nga pala, naalala ko.
Ayaw pa akong tumigim na ipil-ipil. Baka masabihan nang.
Bangers.
Abangers.
Wala si nanay, may kadalas yung dalawang direct ko.
Wala silang pakialam.
Kung sila di punta.
Wala pang mga nanay, baka hindi magkakasuyo.
Hindi, sa loob ni na Ate Huya.
Ay, oo nga, baka hindi magkakasuyo. Hindi, nagmamami-mamihan ay. Ay, baka may nag-iiyak-iyak ang dadrama.
Kaya dadalwahin ko.
O sige. Kuha. Abi si Udang, ikuha mo din. Ikaw man si Udang, dalawa. Apatin mo na.
Pag ikaw mo ng dahon ng
Ikukuha kita sandali. Kuha kita sandali.
Nandiyan pala wag dito, kaya makakaisip nito.
Ito pa ibibigay ko kay Ate Nels.
Uy, baka naman sila sila tayo nagpapaalon pa. <laughs>
Hmm.
Wala pa, hindi pa nadating ah.
Chat mo.